Para maging transparent, no? Ito, sa ngalan ng SMNI, kung sakali magdesisyon siya bukas, o kaya ngayon, na magpa hair follicle Test.
Hair follicle test.
Kasi ito, ino-offer din natin sa kay Vice President Duterte na live i-cover yan ng SMNI. Para walang masabi ang tao na, ay hindi, magpapalusot lang yan. Katulad noon, bigla na lang dumating yung doktor ng St. Luke's. Sinabi, okay na. Ngayon, para walang duda, gawin niya yan public, i-cover natin live. Sukdulang abutin pa yan ng 3 araw. Oh.
Maganda siguro isama na rin yung ibang <laughs> mainstream na tahimik ngayon kasi sila ay napakatahimik pagdating dito sa usapin ng cocaine na ito.
Oh, yes.
Kaya nga nagtataka tayo. So mas maganda, mas marami live.
Oh, open, oh.
Oo, kasi kung talaga namang wala kang kinakatakutan, eh, bakit hindi, actually, dapat nga mag-suggest pa Presidente kung pwede gawin nilang buwan-buwan eh.
Oh.
Diba? Ipakita. Ito na yung pagkakataon ng Presidente na
Oh, kasi kung talagang hindi siya gumagamit,
ipagtanggol ang kanyang sarili.
correct.
At ipakita sa taong bayan, hindi ako gumagamit at ito ay matapang kong haharapin. Pagkakataon mo na yan, President Marcos.
Pwede ko bang mas gawin pang mas maliwanag? Okay? A cocaine addict does not belong in Malacanang. A cocaine addict needs professional help. A cocaine addict has no business running a country. A cocaine addict has to focus on his recovery. A cocaine addict has no business trying to manage the lives of 110 million Filipinos because he himself cannot manage his own life. So hindi maliit na bagay ang cocaine addiction, Mr. President, kung sakaling meron kang ganyan. Kasi ang buong cognitive functions mo, lahat yan wasak. Pag-iisip mo, judgment mo, your memory, your learning ability, your perception, you can really destroy our country, and in fact, that is what you are doing. And even your cardiovascular is affected. Mahina ang puso ng nagko-cocaine, no? Even the renal system, the gastrointestinal system, everything is affected. Therefore, we saw it in President Duterte. Every day, you make hundreds of decisions that will affect the lives of Filipinos, and a cocaine addict is in no position to make decisions even for himself. He has to really recover, get out of the corridors of power where you cannot harm anybody, and just concentrate on your recovery.
Ma'am Lorraine, dagdagan ko rin lang. Eh, bilang, kasi ang presidente po, yan po ang ama ng bansang Pilipinas eh. So, paano mo mali-lead? Halimbawa nga, nakakita ka na ba ng isang ama na lulong? Eh, kahit yung kanyang pamilya, hindi niya mapangalagaan ng maayos. Paano pa kaya yung buong Pilipinas? Aba, hindi po biro yun. Kaya nga, dapat para makuha ang confidence ng mga Pilipino, eh, salubungin niya yung hamon. At kaya nga tuwang-tuwa kami kay VP Sara. Isipin mo, ilang araw pa lang yung panawagan kay VP Sara, eh sumagot agad sa hamon. Yun ang maganda sa kanya eh. Nakikinig. Yan po ang kailangan ng ating bansa. Ang mga politiko na nakikinig, hindi yung nagbibingi-bingihan o bingi sa talagang problema ng ating bayan. At isipin mo, babae at vice president, eh, siguro naman eh, maninindigan na dito ang ating presidente at patunayan mismo sa bayan. Mas maganda pa nga kung sabay sila i-cover ng SMNI. Di ba?
Correct, ano. At Coach Oli, no, eto yung masasabi natin na mas may bayag pa itong Vice President kaysa dun sa lalaki, no. So eto na po ang pagkakataon para ibandera ninyo yung mga resulta ng inyong hair follicle test. Ito na ang pagkakataon para patunayan ninyo yung na malinis po kayo, wala po kayong bahid ng droga sa katawan. Kasi katulad ng sinasabi kanina ni Coach Oli, no, wala pong matino na isang padre de pamilya ang makakaisip or makakagawa ng maganda sa isang pamilya dahil po ito po ang droga, ang epekto po nito ay talagang matutuyo ang utak ninyo.